Hello guys! Once again, welcome na naman po sa aking YouTube channel. Ayan, so for today's content, naisipan kong gumawa ng content dahil bigla ko lang siyang naisip. And gusto ko rin i-share doon sa mga YouTuber na bago at mga small YouTuber na gustong umangat ang kanilang channel sa larangan ng pagbablog. Naisipan ko pong gawin ang content na ito para na rin makatulong and of course para itama na rin at the same time ang mga thinking ng mga nagbabalak mag-vlog at yung mga nag-vlog or yung mga nagbablog na pinapabayaan na yung kanilang YouTube channel dahil nadidistract na sila at nawawala na sila ng pag-asa. Gusto ko pong itama yung thinking na yon para sila ay magsusumikap sa larangan ng pagbablog or sa mundo ng vlogging. Ayan, kasi sayang po yun eh, sinimulan nyo na eh. Bakit nyo pa tinigilan? So, itong content na to, sana nakakatulong po. Ayan, so, i-share ko lang to sa inyo guys na ito po talaga yung palagi kong na-experience at na-encounter kapag isang vlogger ka. Bilang isang small vlogger, small YouTuber, ang thinking kasi palagi ng mga nagbablog is gusto agad kumita, which is wrong po yun. Dapat kapag nagbablog ka, kailangan mo ng tiyaga, kailangan mong magpagod, maging patience sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo. Kasi tulad ng sinasabi ko guys, hindi naman agad-agad nakukuha mo yung gusto mo. Ayan, so siguro sa 3 years ko nagbablog, marami din po akong pinagdadaanan. Andun na yung nadi-discriminate ako. And sad to say na, ang nagdi-discriminate sa'yo, hindi ibang tao, kundi yung pamilya mo mismo. So yun po yung mga distraction sa pagbablog guys na na-experience ko. Pero syempre, kapag love mo yung ginagawa mo at gusto mo yung ginagawa mo, syempre, talagang magsisikap ka. Kasi kung talagang passion mo yung pagbablog, kahit anong mga distraction na ma-encounter mo, eh, pagtsatsagaan mo talaga na gumawa ng content dahil doon ka masaya eh. Tandaan mo guys, kapag kung saan ka magiging masaya at tingin mo na nafu-fulfill mo yung araw mo kapag nagawa mo yung bagay na pinakagusto mong gawin. Ganun po yung nararamdaman ko. And pangalawang thinking po ng mga nagbablog is gusto agad kumita, which is wrong po yun. Lahat naman po is gusto natin kumita. Pero syempre, kailangan magtiyaga muna tayo. Kailangan muna nating dumaan sa proseso at kailangan nating ma-hit yung, let me say, requirement na YouTube na kailangan nating i-hit at kailangan nating ma-fulfill yun para tayo ay magkaroon ng ads sa ating YouTube channel. Ayan. So, yun po yung pinaka na-encounter ko ng thinking ng ibang mga gustong mag-vlog na gusto agad kumita. Hindi po yun ganun kadali yung proseso para kumita ka agad sa pagbablog. Ayan, so pangatlong thinking ng mga gustong mag-vlog, eh gusto nila makilala ka agad or ma-discover Which is hindi po ganun yun. Kasi kung gusto mo talagang mag-vlog at aim mo yung makatulong, eh gumawa ka ng content na nakakatulong sa ibang tao, which is yung magkaroon sila ng idea. Kasi unang-una, tulad ng sinasabi ko, hindi naman tayo sikat, hindi naman tayo kilala. So para ma-discover tayo or yung channel natin at dumaming pumunta at maraming mag-subscribe, kailangan po nating gumawa ng content which is learning and informative. And of course, yung entertaining. Ayan. So, paano ba yung learning and entertaining? Kasi, as I told you before, na dalawang tao lang ang pupunta dito sa YouTube na pwedeng pumunta sa YouTube. Gusto nilang matuto at gusto nilang ma-entertain. Ayan. Tagalog na Tagalog na yun guys ha. Yung sa lahat ng gustong mag-vlog, kailangan ang thinking nyo is katulad ng thinking ko. Ayan. So, pang-apat naman ng thinking guys na mga gustong mag-vlog is gusto agad, agad-agad talaga. Yung gusto nila yung instant talaga nakikita na agad sila or ma-discover na kaagad sila, which is wrong po yun. Kasi ako, marami po akong pinagdadaanan bago ko nakamit yung success yung aking YouTube channel. Kailangan meron po tayong tiyaga. At of course guys, ang gagawin natin is kailangan nating magdasal, mag-pray. Kasi tandaan niyo po na ang mga bagay ay hindi po maging successful kung wala si God. Ayan, so you have to put God at the center of everything you do. Ayan, tandaan mo yan. Ako po ay witness po ako dyan kasi yun po ang ginagawa ko para mag-success ang aking YouTube channel. And then, panglima, there was a time na sumusuko na ako dahil kung ano-ano na lang ang mga naririnig ko sa mga tao. So, pero kung as I told you, kung passion mo talaga yung pagbablog or mahal mo yung ginagawa mo, just keep going guys. Huwag kang ma-distract. Ayan, yun. Ako na po ang nagbigay sa inyo ng advice dahil based po to sa experience ko ha. Basta, kahit may 10 views ka, panalo na yun. Na-recall ko yung una kong pagbablog is meron akong isang subscribers, 1 views. Pahirapan pa yun guys. But syempre sa tiyaga at sa sipag, sa pagbablog, na ituloy-tuloy ko siya hanggang ngayon, 3 years old na yung aking YouTube channel, consistent pa rin siya. Ayan. So, ang maling thinking po ng mga gustong mag-vlog is that, ano sila, madali silang ma-distract. Yung, ay, hindi naman ako pwede dyan dahil hindi na mahiyain ako. Hindi naman ako pwede dyan dahil kailangan marunong ako mag-edit. Hindi ako pwede dyan dahil baka i-criticize ako. So, kung ganyan po ang thinking nyo, ay wala po talaga mangyayari sa inyo. Ganito po yun guys ha. Kapag ang isang bagay, kapag hindi nyo susubukan, talagang hindi nyo makikita ang resulta. So, I suggest doon sa may gustong mag-vlog, gawin nyo na po before it's too late. Kasi marami pong requirements ngayon sa YouTube na mas mahirap. So, I suggest na sa gustong mag-vlog, gawin nyo na ha. Huwag kayong magpa-distract, huwag kayong madismaya, or huwag kayong mawawala ng pag-asa. Basta, sundin nyo lang yung sinasabi ko na Kung gusto nyo ang mga ginagawa nyo or passion nyo at love nyo ang ginagawa nyo, go for it. Ayan, so lahat naman ng bagay sa pag-i-edit, sa paggawa ng video, natututunan po yun step by step. Basta manood lang kayo ng YouTube tutorial. Ayan po yung ginagawa ko na thinking ko guys na kung gusto mong mag-succeed sa isang bagay na gusto mo at sa desire mo o sa passion mo, kailangan nyo munang dumaan sa butas ng karayom para kayo ay mag-success sa mga bagay na gusto nyo. Wala pong instant sa mundo, tandaan nyo yun guys ha. Ang advice ko sa gustong mag-vlog, wala pong instant sa mundo. Lahat po ay paghihirapan natin, lahat po ay pagtsatsagaan natin. Kailangan ng dasal at of course ng sipag. Ayan, sipag sa paggagawa ng content. Maski konti ang manonood, basta araw-araw kang nag-upload, kikita ka rin talaga at maniwala ka sa akin, madediscover ka rin pagdating ng panahon. Hindi man ngayon ang break mo, 10 years from now, basta go for it, gawa ka lang ng gawa ng content na alam mo na pwede kang makatulong at pwede kang kumita at of course, pwede kang madiscover. Kasi lahat naman ng bagay, tandaan nyo, nagsisimula sa wala, di ba? Lahat ng bagay nagsisimula sa maliit. Kaya kung ako sa inyo, gawin nyo na yung mga bagay na gusto nyo, yung desire nyo, yung passion nyo, at yung bagay na nagpapasaya sa'yo at alam nyo nakatulong sa iba. Ayan, so maraming salamat sa pagpunta sa aking YouTube channel. Ako po ay naniniwala sa kasabihan na kung kaya mong mabuhay today, I'm sure kaya mo ring mabuhay tomorrow. Just don't forget to subscribe and hit the notification bell guys, para kayo update sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you so much guys!